Nako, napakyaw yata yung ano, <laughs> yung, yung silver. Okay po mga kabukid, isang magandang umaga po. Muli po tayo nakapunta dito sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Ito po yung mga bilihan ng isda dito. Eh, ito po, ah, bumaba na po yung tubig. Ah, meron na po, nakabalik na po sila, yung mga nagtitindang isda dito. Yung Daing Queen nandito po, saka sila ate. Ah, tat, ah, yung iba po, kahapon pa lang po nagumpisa. Yung iba, ano, ah, dalawang araw. So kakasimula lang po nila ulit na
Trenta na lang isang kilo.
trenta isang kilo. Mura po mga kabukid.
Bili mo na lahat ito, kuya.
Konti na lang po pala, mate. Konti na lang yung ano na. Ate Rita, nakarating ka dito? Ay, kukuha ang pandaing, naubos. Ang dami pala dito ano, oh. Yung hito, African.
Ayun.
Yung daing po, ano, seventy po ang kilo.
Isang kilo pa. Tay, takis na mo.
Opo, mura po. Ay, sir, sali ko kayo sa vlog ko, okay lang po. Ah, uh, yan si sir po, ah, mura daw yung isda dito sa may ano, San Agustin, Candaba, Pampanga, kaya dumayo siya dito para bumili po ng isda. Sir, ano po yung nabili niyo, sir?
Marami kami dito.
Ah, hito tsaka tilapia. Femini, karanong pa. Kasama ko yung magandang vlogger dito sa ano, sa Candaba, mga kabukid, si Femini. Ah, alis na siya, nakarami na. <laughs>
Pag sa ginawa ng good luck, nakikita nakikita malayo para nakakapunta dito eh.
Opo, opo. <laughs> Salamat sir, ate. Thank you po. Papasyal ako dito kay Ate Anamel. Meron palang ano, meron palang hipon. Ate Anamel, good morning. Bakit po yung hipon nyo ay kokonti ngayon?
Malaki ang tubig, gumulo na naman ang ano.
Ah, gumulo na naman yung ano, yung istorya.
Gumulo na naman ang istorya.
Ala pa, susunod na. <laughs> Sir, salamat sir. Pasensya na. Ayan sila sir, ano, bumili din, no? Ang daming binili.
Pag, suma, pag umayos na naman yung panahon, marami na ako na naman ipon.
Mga hipon. Ah, yon mga kabukid. Yung hipon ni Ate Anamel, abangan nyo ulit sa mga nagtatanong sa akin. Eh, medyo malalaki yan eh. May nagpapabili sa akin yung maliliit daw, yung pang okay, oh, yung mapipino.
Okay. Oo.
So yan, medyo malaki. Sige Ate Anamel.
Sige, thank you.
Thank you. Nako, napakyaw yata yung ano, <laughs> yung,
Oo, napakyaw.
yung silver. Yung silver mga kabukid, pinakyaw po.
Magkano kilo ng silver? Ah, nagkukwenta. <laughs> Mapapagalitan tayo, nagkukwenta. Istorbo. <laughs> Ay, dito tayo sa kabila mga kabukid. Ano pre? Madami nang kita. <laughs> Ito naman yung sa kanya, marami siyang itong native mga kabukid oh. Common, may libre linis Ate Jo. Ah, tapos dito mga kabukid, merong hitong native oh. Ang benta po nila one hundred eighty. Ito po, pag nandito, pag pumunta po kayo dito, eh, iba't ibang klaseng isda ang mabibili nyo, mapipili nyo mga kabukid. Ang location nila is dito sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Okay.